Yeah, ito na po ating harvest. 10 na po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aba, 11 na pala. Ayan po, sa episode na ito, ano po, harvest po tayo ng papaya. Ano po. Kahit po wala tayong pa-order po ngayon, ay tayo harvest. Oh, gawa po ng naay, nagpapahiwatig po yung mga pagkakadami pong uwak. Aho, ay mga usisa may babakbakan niya na yan. Aho. Yan, oh. Dami po uwak sa paligid. Yan, oh, ilang piraso yan. Palagay kayo sikip sa daliri pag binilang. Oh. Yan po, ang daming uwak. Baka tayo nililibang-libang laang na yan, ay. Nakita po ba ninyo? Oh. Kakakapal po. Oh. Eh, matapang pati. Oh. Lapit na natin. Oh. Yan. Yung pa po. Oh. Masisa mo pag nalibang yan, ay. Tayo ang babanatan niyan. Oh, yun, oh. Yung pa po, ang dami, oh, yan, oh. Kalilipad po niya, yan. Masisa mo nasa puno ng papaya, oh. Yan. Oh. Oh, ang pagkatapang na pati sa camera, oh. Yan, oh. Durong tatapang. Eh, eh. Yan, oh. Pung! Oh, aba. Oh. Sikip sa daliri pag binilang. Oh, yan, oh, naghihikap, oh. Naay pa po yun, ikot na ikot, oh. Kalasin tayong inaabangan, oh, yun, oh. Oh. Yun po ang isang ano natin, basihan. Kahit walang order ay ating babanatan. Oh. Tara po, sama-sama po tayo. At nang katay makapag-harvest na rin ating papayang are. Mm. Yung mga walang balot muna. Mauna. Yan. Ha-harvest na po tayo. Ang dami pa rin talaga yan, oh. Oo, yan, oh. Pagkatatapang, eh. Naay po ang ating mga crates. Prepare na po tayo. Kahit po talaga ito walang order, lalantakan ko ito ng harvest. Oh. Ay, nasan ba yung dugsungan na rin? Natabunan na. Hahalitin ko na lang po. Mm.
Nga po, oh. Yan ang bigat po nung gana rin mahaba. Pakilasa ko po ay medyo may pagkakapal po ba ang ano niya? Laman, oh. Yeah, oh. Panalo. Basta po may silay, babanata na. Yan, oh. Ah, laki. Yan, laki po uli. Yan, oh. May ganyan na po. Silay. Dalawa. Ito po naman sa ibang puno. At yan po naman ang uwak yan, oh. Eh, kita niya, hahagaran, oh. Yan, oh, hagarang-hagaran din eh, yun, oh. Yan, mga usisa, ang pagkatalas po ng mata niyan. Oh, oh. Oh, temo, oh, di ni pa nasirok. Yun. Di ni pa biro naghahagaran, eh. Ari, madami-dami, oh. Laki. <laughs> Ilang piraso, aray. Ay, lahat ay bidlaw, oh. Isa, dalawa, tatlo. Apa, ay, lima agad. Ay, puno agad ang crate siya. Ang ganda po, ma-orange, ma-orange, orange baga. Oh. Kaya po pati, oh. Yeah, ay, laki. Yan, oh. Ah. Aray, oh. Ari po, ang ganda, oh. Color orange talaga, oh. Yan. Malaki, oh. Quality. Ah. Diyos ko po, wala. Ganda, oh. Ilan na? Limang piraso po. Na, ito pa po, oh. Putis.
Ari ba, may silay na. Wala pa. Ay pa po. Pareho kaya hindi natin nasisilip. Ah, meron na rin, oh. Ah, are, oh, are katamtaman na, oh. Ito po, oh, ganda, oh. Para siyang saging, oh. Haba. Parang mukha pong ang kapal ng pagkakaano na rin, ay. Laman. Oh, tilos sa tilos po ba? Mabigat po pati, mabigat. Oh. Yan na po yung sili. Ito kaya, ay, are po. Oh, wala dyan. Ay, ang kapal po ng ano na rin. Ng pagkabalat nila. Dami ng Duterte, ah. Yan, ari na ho yung atin na harvest. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 na piraso po. Ay, di magdadagdag pa tayo kahit dalawa siguro. Mabigat na rin po ay. Hahanap pa po tayo ng dalawa. Ito kaya isa kaya. Nakawalay. Tignan po natin ito. Pwede na to. Yan po, may silay na siya, oh. Narito po, oh. Ganito po ang karaniwang hinahanap sa atin ng customer, no? Yung pang one, ano lang daw po ba, kumbaga isang kain ng isang pamilya. Aho. Yeah, ito na po ating harvest. 10 na po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aba, 11 na pala. Tayo po ay medyo palubat na po. Diretso na po tayo sa bahay. Ano? Sa bayan ko na po kayo update. Dalawang battery na ho yung gamit ko. Lobat pa rin.